Madaling i-differentiate yung rallyista na nagagalit sa pamahalaan dala ng kakulangan at kapabayaan ng pamahalaan. Yun namang mga gustong sumikat, o ngayon, sisikat kayo ngayong gabi. Sisikat kayo sa mga darating na araw. Ang Maynila ay may humigit kumulang 1,000 CCTV. We know them. We'll go after them.
Sabi po ninyo na hindi sila kasama sa mga rallyista talaga.
Eh kung so far eh, with due respect sa mga rallyista, oh, okay naman sila sa Luneta. Okay naman sila sa Liwasan. Okay naman sila sa EDSA. Bakit para mga adik tong mga nandito?
Mayor, personally.
Eh, utak adik yan eh. O, utak talangka yan eh. Eh, yan, matatapang lang yan kapag sama-sama sila. Kita mo ngayon, mga nasa Hoyo, nag-iiyakan na ngayon yung mga yan.